Naman ang supply <laughs> natin.
<laughs> Oo, tubig.
Oo, medyo maganda yung level nung actually yung buong taon na ito or at least nung nag-start yung taon na ito, maganda yung level ng dams natin, no?
Mm. Oh, that's good.
Medyo nasa 197 meters tayo.
Hmm.
Ano ba ibig sabihin nito, no?
Yes, sir.
Ito ay nangangahulugan na mas mataas tayo ng 19, no, 19 meters kumpara nung isang taon, no? Same time last year. So mas maraming tubig ngayon compared with last year at medyo itong mga nakaraang pag-ulan natin over the weekend medyo ano pa, no, nakadagdag pa dun sa level ng ating Angat Dam, no?
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
So supply wise, nakikita naman natin na maayos yung supply pati na yung kalidad ng tubig natin, especially tapos na yung summer, no?
Mhm.
At ano na, panahon na ng habagat.
Yes. Oo nga, eto na. At yung may bagyo pero nasa labas pa ng PAR eh. Pero wag daw pakasiguro, sabi ng PAGASA DOST, si Sir Jeric, baka po yun, anytime papasok sa ating Philippine Area of Responsibility. So it's rainy season na nga. But sir, so far, ayan, magandang balita at kung may mga pag-ulan man, ang isipin lang natin ngayon, wag naman sumobra, no, Sir Jeric, di ba?
Oo, no, <clears throat> basta mapuno lang yung ating Angat Dam, no.
Mm.
Bagamat maganda yung level niya na 197, syempre ang target pa rin natin na sa taong ito ay umabot siya ng around 210 to 212, no.
Mhm. Oh, that's good.
Hopefully yung mga darating na mga ulan ay magiging sapat para mapuno yung dam natin para naman paghahanda for next year.
Mm. Mm. Yes, kaya kailangan talaga natin ng ulan, no?
Oo.
Kaya we have to be thankful. Sabi nga, nako, tag-ulan na naman. Di nila alam, Sir Jeric, eh, biyaya sa Diyos yan. May magandang ibinibigay sa atin, di ba?
Oo, yun yung upside ng ulan, lalong-lalo na kung ito ay bumabagsak dun sa ating mga watershed areas, no?
Oo. Oo, yun.
Oo.
Magandang balita.
Sana doon pumunta yung ulan at hindi rito sa ano talaga, no?
Nako, oo. Yes.
Kasi pag nandito sa city, medyo parang ang ano natin kaagad ay parang baha, di ba?
Hmm. Baha, correct. Mm, mm.
Oo, pero sana yung malaking portion ng mga pag-ulan ay tumatama dun sa ating mga watershed areas para yun naman ang maging rason para ma-refill o ma-recharge natin yung mga dams natin.
Mm. Mm. Mm.